Highway-heroes, no? This is uh, Mister Joel Berino, aka Waraynon Trucker. Isa po akong L T O accredited driving instructor uh, dito sa kay Techno Driving Academy Cubao Branch, no? So, pag-uusapan lang natin today is about uh, five basic air brake fundamentals. So, sa mga hindi pa nakakaalam, panoorin niyo po ang video hanggang dulo, no? Para magkaroon na po kayo ng idea, no? About air brake, about sa ating ano, air brake system, no? So, una is si compressor. So, anong trabaho ni compressor? Siya po ang gumagawa ng compressed air para sa ating mga truck air suspension at air brake system, no? So, si compressor po ang gumagawa ng hangin, ng compressed air. So, dadaan siya kay air dryer. So, sa air dryer naman po ang nagpipilter or nagre-remove ng moist, no, from the air na ginagawa ni compressor. So, dito po dadaan muna kay air dryer para ma-filter, no? Tapos, pag may naririnig kayong singaw, yung tks, si air dryer po ang may gawa nun, no? Nire-release niya po yung excess na hangin, no? Pag puno na yung ating air tank. Then, dadaan po siya kay governor. Si governor po, ibang governor sa truck to ha, sa parts. Hindi to yung governor ha, sa politiko. So si governor po, ang trabaho naman nito ni governor, ah, siya naman po ang nagkukontrol kay compressor, no? Pag puno na ang ating air tank, reservoir tank, magsasara si governor. So pag nagpreno ka, magbabawas si air tank, magbubukas na naman si governor. So next is si air tank, no? Si reservoir tank. Dito po naiimbak ang ating mga compressed air. So meron po siyang mga, uh, emergency valve sa taas, then meron po siyang drain plug sa ilalim. So daily po ang pagde-drain nito, ano? Pag may tubig, uubusin niyo po ang tubig. Pero pag talagang malala na, yung madami na masyado, ibig sabihin hindi na napipilter masyado ni air dryer. So kailangan ng palitan sa air dryer, no? Pag marami ng tubig na lumalabas dito, kailangan ng palitan sa air dryer. Then next is the valve, no? Yung ating valve, four-way valve. So ito, four-way valve controls the direction of compressed air to serve the front and rear brakes ng ating mga preno, no? So dito dadaan, at ito po ang magdi-distribute papunta dun sa mga preno natin sa harap at sa likuran, no? And then pagka may gauge po tayo ng, uh, hangin sa truck, makikita nyo po yun sa dashboard.
So, ganito po yon yung gauge natin. So, pag hindi ito umaangat, ibig sabihin, si compressor hindi na nagpo-produce, no? Pwedeng si compressor, no? Hindi nagpo-produce o barado si, pwedeng si compressor hindi na nagpo-produce ng hangin, no? Or barado na si uh, air dryer at si governor, kaya wala na pumapasok sa ating mga reservoir tank. So, siya ang pwede maging dahilan, no, Highway-heroes? Uh, kung may kulang, pwede nyo pong dagdagan kung may mga kulang po na nasabi ko. Pero madali nyo lang naman po matrace yan pag sa hangin kasi may mga singaw kayong maririnig sa truck. So, bago po kayo bumiyahe, kailangan na-check nyo po kasi delikado po ang pag mawalan kayo ng hangin, no? Di bale yung hangin sa katawan nyo, di maubos. Wag lang yung sa truck. <laughs> So, yun lamang po. Sana may natutunan kayo, may nakuha kayong idea, Highway-heroes, no? At don't forget to like, share, and subscribe po na ating video, no?